Manalangin tayo. Aming Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, sa pagsapit ng bagong umaga na ito, itinataas namin ang aming buong puso sa iyong trono ng biyaya. Salamat, O Diyos, sa panibagong araw na kaloob mo. Sa bawat paghinga, sa bawat tibok ng aming puso, sa liwanag ng araw na sumisikat, at sa panibagong pag-asa na iyong ibinubukas sa amin, tunay na ikaw ay tapat at dakila. Panginoon, salamat po sa mapayapang pagtulog sa nagdaang gabi. Salamat sa kalakasan ng aming katawan at malinaw na kaisipan ngayong umaga. Salamat po sa iyong banal na pag-iingat na kahit kami ay walang malay sa aming pahinga, hindi kayo natutulog at patuloy na nagbabantay sa amin. Sa bawat biyayang aming tinatanggap, maliit man o malaki, kami ay nagpapasalamat. Sa pagkain sa aming hapag, sa bubong na nagbibigay sa amin ng masisilungan, sa aming mga mahal sa buhay na nagsisilbing kalakasan at kasiyahan, salamat, O Diyos. Salamat din sa mga pagsubok na nagpapalalim ng aming pananampalataya at nagtuturo sa amin na higit kang pagkatiwalaan. Itinataas ka namin at pinupuri, O Diyos, sapagkat walang katulad mo. Ikaw ang Diyos na hindi nagbabago, kahapon, ngayon, at magpakailanman. Ikaw ang Diyos ng pag-ibig, ng habag, ng katarungan, at ng walang hanggang katapatan. Sa iyong presensya, kami ay nakakahanap ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Sa umagang ito, Panginoon, hinihiling namin na Ikaw ang manguna sa lahat ng aming gagawin. Gabayan mo po ang aming mga hakbang, bigyan mo kami ng karunungan sa aming mga desisyon, at ilayo mo kami sa anumang kapahamakan. Naway maging daluyan kami ng iyong pag-ibig sa aming kapwa, at maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong kabutihan. Punuin mo po ang aming puso ng kagalakan at pag-asa. Itanim mo sa amin ang pananampalatayang matibay upang anuman ang aming harapin sa araw na ito, kami ay manatiling nakatingin sa iyo, aming Diyos na tapat at mabuti.
Aming Diyos na mapagmahal at mahabagin, sa oras na ito ng aming paglapit sa iyo, dinadala namin ang lahat ng bigat ng aming puso. Dinadala namin ang aming mga kabiguan, ang aming mga pagdududa, ang aming mga sugat na hindi namin maipaliwanag. Alam mo, O Diyos, ang bawat luha na aming iniluha sa gabi, ang bawat buntong hininga na hindi napapansin ng mundo. Sa gitna ng aming mga pagsubok, O Diyos, lumalapit kami sa iyo. Ikaw ang aming tanggulan, ikaw ang aming kanlungan. Ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang, ang Diyos na hindi nagbabago, ang Diyos na kailanman ay tapat sa kanyang mga pangako. Naway madama namin ang iyong presensya sa gitna ng bagyo. Panginoon, amin pong inaamin na may mga oras na kami ay pinanghihinaan ng loob. Sa mga oras na iyon, palakasin mo kami. Itaas mo ang aming mga ulo at iparamdam mo na kami ay hindi nag-iisa. Sa tuwing kami ay nadadapa, iahon mo kami. Sa tuwing kami ay naguguluhan, ikaw ang maging liwanag namin. Bigyan mo po kami ng tapang upang harapin ang bawat hamon. Ituro mo sa amin na ang pagsubok ay hindi wakas kundi simula ng mas matibay na pananampalataya. Gamitin mo ang bawat luha bilang patubig ng panibagong pag-asa. Gamitin mo ang bawat sugat upang mas lalo kaming maging malapit sa iyo. Turuan mo kami na sa gitna ng pagsubok ay makita pa rin namin ang iyong kabutihan. Ipaalala mo na may magandang plano ka sa likod ng bawat pagsubok at na ang iyong mga plano ay laging para sa aming kabutihan. Tulungan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nauunawaan. Tulungan mo kaming maghintay kahit matagal ang kasagutan. Panginoon, inilalapit din po namin ang aming mga mahal sa buhay na dumaraan din sa pagsubok. Ipagkaloob mo sa kanila ang lakas at pag-asa. Ipagkaloob mo sa kanila ang kapanatagan ng kalooban at iparamdam mo sa kanila na ikaw ay hindi kailanman lumalayo.
Sa kabila ng lahat, O Diyos, itinataas namin ang papuri at pasasalamat sa iyo. Sapagkat alam namin sa bandang huli, Ikaw ang magtatagumpay. Sa iyo pa rin ang huling salita, at ang iyong mga pangako ay mananatili magpakailanman. Salamat po, Panginoon, sa katiyakan na kahit anong unos, Ikaw ang Diyos na hindi natitinag. Salamat sa pag-asa na nagmumula sa iyo. Salamat sa bagong umaga na iyong ipagkakaloob matapos ang madilim na gabi. Aming Ama, ang lahat ng papuri, parangal, at pagsamba ay iniaalay namin sa iyo. Ang lahat ng ito ay aming ipinapanalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.